There you are, the D R T. You know? Parang dilaw. Parang more anti-center. Ika. One minute pa lang. Ah. Ayan, yung mga apo ko bumaba na. Come to Lolo. <laughs> Ah, ayan, nagbabaan sila. Ayan, nagkakagulo yung aking mga apo. Ayan, dito po tayo magbabayad. Ayan. O, yung malapit sa pool. Ayan. Yung mga mall. Saan? <laughs> Yes. Good morning. Ayan, papasok na kami rito. Rules and regulation. Good morning, sir. <laughs> Ayan. <laughs> Ayan. Si Ninang, oh. <laughs> Ayan po, mga kaibigan. Nandito na po kami sa Caribbean Resort. Ayan ang kanilang biking swimming pool ito. Dami. Mamaya iikot ko po kayo sa lahat ng kanilang pwesto. Ayan. Okay. Ayan, marami ng tao rito sa Caribbean. Yes. Ayan na sila. Ito, naka... Si Bebang, oh. Mababaw ba?
Mamaya ka na!
Baka tingin lang mababaw.
Ready na siya eh. Sa ilalim.
Yung isa, nandun yung isa. Yung isa.
A few minutes later.
Eh, kuya! Yes, ang ganda rito. Yeah!
Wow! <laughs> Galing ah. Doon oh. Ayun oh, ayun oh. Doon, doon, sa gitna. Dali, sa gitna kayo lang. Yan ang aking mga puke. Yan, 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 naka-video. Oh. <laughs> Ang lalakas umihi. Oh. Doon oh. Sa likod doon, sa likod. Doon. Eh. <laughs> Alvic! Subsob ang mukha. Init.
A few moments later.
Wala susuka. Wala susuka sa inyo.
Woo! Yes! <laughs> Yung isa nga po ko, hindi kumikibo. Ha? Hindi kumikibo, wala oh.
Pahinto na yan, pahinto na.
Ah.
Yung isa, baka raw baliwala yung isa.
Uh, <laughs> pero takot to, sumakay ng sa Enchanted. Sumigaw yun eh. Kasi malaki naman yun sa Enchanted. Sobrang taas. <laughs>
Ah, wala na ako sa boot, ha?
Wala na. Hihinto na yan. Hihinto na yan, hihinto na. Yes! Enchanted. <laughs> Wow! <laughs>
Never again.
Ay, bumaba. Ayan, ayan. <laughs> Salamat, tol. <laughs> Ano, happy? Bay mala, si Lola Preta hindi nagsuka. <laughs>
Nalula. Nalula ako.
Oh, oh. Sabi ko, baka magsuka.
One minute, thirty-seven seconds later.
Okay, go. Yan, dito kami sa Caribbean. Caribbean Resort. D R T po yan.
Overnight.
Meron silang mga rooms. Ayan, oh, ang dami, oh.
Overnight.
Yung mga gustong mag-overnight. Uh, marami po silang rooms. Naka-aircon na po yan. Ayan. Marami rin po silang cottages. Ano? Sa mga cottage nila, oh, ayan.
Ay, under renovation.
So, ginagawa under renovation pa. Ayan sila. Ginagawa, oh. Tayo.
Caribbean World. Ayan, welcome. Malawak pala ito talaga. Oh, saan tayo mag-umpisa ulit? <laughs> Doon, meron mga cottage doon, oh.
Dito na.
Hmm. Ang ganda, oh. Hmm. Ito yung isang swimming pool nila na malalim. Hmm. Ayan.
Ulit.
Oh. Ayan, mga cottages nila, oh. Ang dami. Cottages nila.
Okay na. Tingnan ko lang.
Ayan, the Caribbean.
Huwag mo tututukan yung ulo ko, ha.
<laughs>
Makikita yung panot ko, eh.
Eh, ganda, oh. Oh, sa laki ba naman ma?
Ay, sinasala-sala lang.
Bihira na. Ayan po, dito po, three feet. Ayan. Kaya kaya ng mga bata.
Yung pambata.
Ang bata yan, three feet. Oh. Doon medyo malalalim. Ano? Ano? Yung isa. May hinahanap ako. Hindi, hindi yan. Meron pa. Meron pang isa. Ang dami lang C R, oh. Oh. Shower room. Oh, dito, marami palang lutuan dito. Oh. Grilling area, washing area. Kompleto. Yan sila. Oh. Oh, mga dinosaur, oh. Kulang kita dun mo, oh. You know.
<laughs>
Ganda rito ma, ito, itong view na to. Taas pala. May mga cottages sila. Marami pala rito.
Saka tayo bumalik.
Ah, napakaluwag pala doon, oh. Punta tayo doon. Duluhin natin.
Saka tayo bumalik.
<laughs> Correct. Ang ganda pala rito. Pwede ba umupo ka dyan sa isang kubo?
Dilim.
Kuha ka dyan. Ah, dito. Yan. Tapos doon, maliit na, maliit na ano.
Ano yun?
Kala ko truck ng basura.
<laughs> Hindi, yung ano, yung wave yun.
Wave.
Pisa na. Wave. Eh, maganda man yan. Uh, sobrang luwag, sobrang luwag. Yan, dyan man. Sa gitnang kalsada. Hop, hold muna. Ayang building na yan na may mga sariling pinto. May swimming pool yan na nasa loob niya. Sarili. Bawat isa po niyan may sariling swimming pool. Ang galing, ano? Oh. Ayun. Hmm. Di-deliver mo rito? <laughs> Sabi. Ang ganda niya. Akyatin natin nga to. Tingnan natin kung ano meron dito.
Walang umaakit.
Ah, meron silang mga tipi house. Dito, ang galing. Oo. Mga pang-overnight nila dito. Ang dami po. Ayan oh. Meron silang mga tipi house.
Tignan mo ako rin si mga tubo.
Mamaya, teka muna. Dito muna tayo sa upuan na yun. Hmm. Yan. Tubo. Dami, no? Pag pinuno mo to, ang dami nito. Di biro. Ano? Hmm. Ito yung, ito yung old tree nila, oh, na hindi na makaupo ron sa pugad dahil ano na siya. Ito naman yung mangga. Ah, tingnan mo naman, naka-arrange siya. Oh, di ba? Galing din ng ano nila, no?
Si Fiona. Tsaka si White.
Ito yung sinasabi ko. Yan, ito. Ito talagang pambata ito. Oh. <laughs> So, two feet. Two feet lang, ano. Two feet lang sila. Two feet. Una kita kay Fiona. Ha? Oh, meron sila ritong Saint Michael.
Uh,
Mahal ang renta sa itong malaki.
video sila rito. One. Ayan, ginagawa pa yung iba. Ayan, si Kuya, oh, nag-iihaw na. Oh. Wow. Steak. <laughs>
Ay, doon tayo kayo nagaling sa may baba doon.
Opo.
Yun o.
Doon kaya tayo bum- sa may gate. Ah, hindi doon. Tama, sa may tulay. Sige. Ah, dito may vid-, may video rito. Ayan sila, oh. Oh. Mga magaganda. <laughs> Ganda. Tayo ka dyan. Yes, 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 yes. Ang ganda, oh. Ang dami mga bata. Naglalaro sila, oh. Yes. Yan si Inday. Ayan, oh. Ligo sila. Hmm?
A few moments later.
Na. Parang mas maganda yung pocket. Nakakuliglig yung... Hmm, palabas na kami. Ah, nakakapagod. <laughs> Marami pa rin pumupunta. Eh, may bahay mo.
Wala pa ako dito.
Hmm. Hmm.